Parang kilala ko yung paparating na yun ah. Ah, si Kuano, Barber Looper. Yung barbero nag-iikot sa buong Pilipinas.
Kilala mo ako?
Kilala kita, sir, ikaw yung taga Digos.
Oo.
Ikaw yung Barber Looper na nag-iikot sa buong Pilipinas.
Hindi ako pwedeng tumigil.
At dito na kayo sa ako na. Tama-tama, sir, mahaba na yung buhok ko. Baka pwedeng gupitan mo muna ako. Kaya pa ba? Kaya pa?
Total, may oras pa naman.
Ah, sige.
Sige, sige, pwede.
Tara dito, Owen Dreed Barbers, oh. Ayan, oh.
Ay, barbershop ako.
Oh, ako pwedeng lumapit sa'yo kasi hindi ka pwedeng hawakan eh.
Talaga? Sige, pwede na rin. Sige, sige.
O sige.
Gusto ko
Tara, tara, dito tayo. Dito, dito. Dito, dito, pasok ko. Ay, makakapagpagupit ako kay Barber Looper. Taga Digos pa ito. Mayroon itong alam ko. Sir, may barbershop ba kayo sa Digos?
Meron.
Ah, ay, papareho, hindi kayo makapagupit doon ngayon.
Hindi, kasi nga, naglulop ako ngayon eh.
<laughs> Sige, papagupit mo lang ka, swerte ko, oh. Galing pa Digos to. Tara.
Sige, saglit lang.
Lakasan natin ako, sir. Pagod ka eh. Ay, hindi, sir, hindi kita na mahawakan ha.
Bawal, bawal.
Bawal, bawal.
Hawakan, oo.
Anong valid ID niyo, sir? Yung Facebook?
Oo, Facebook.
Yung ang valid ID niyo. Ah, sige, oh. Tara, tara. <laughs> Gupit tayo. Ayan, papagupit tayo kay Barber Looper, naligaw dito sa Laguna. Ang layo na, malapit niya nang maikot yung buong Pilipinas.
Buong barbershop ng ano, Pilipinas, oo.
<laughs> Buong barbershop ng Pilipinas.
Talagang iniikot ko to.
<laughs>
Saka, siyempre, ito yung pinaka-point na punta ko talaga. Yung dulo, parang Batanes. Ikaw yung Batanes.
<laughs> Sige. Sige.
Tapos, uwi na naman ako.
Uwi na naman.
Balik ako sa Cebu.
Okay, okay. Umpisa na. Ganda! Ang ganda ng gupit ni Barber Looper. Quality. Kahit pala ito'y pagod sa paglalakad ay talagang maayos ang gupit. Natanggap pa ba, Barber Looper, ng bayad na pera? O kahit hindi na?
Hindi na, hindi na. Kasi talagang mission ko to. Binabayaran ako ng Guinness Book of Barber of Record.
<laughs> Dahil napapagod ka at mainit ang panahon ngayon, bayaran na lang kita ng tubig. Igib ka na dyan sa kalapit. Ito, dalhin mo na yan. Bitbitin mo na yan.
Lalong lumaki ata yung mata ko ngayon ah. Pero sige lang.
Bye! Thank you!
Kailangan ko nang umalis kasi may event pa akong pupuntahan.
Oh, sige, salamat. Oh, may event ka rito sa Laguna. Diretso ka na doon.
Oo, diretso na ako doon. Lakad.
Bye-bye. Sige, thank you.